Hello, hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September 1 hanggang September 7. So Taurus, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Use your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo today. Meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po ha. Huwag nyo isulat sa baba, sekreto lang natin yan. And I will answer that sa dulo po. So stay tuned for that. So Taurus, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. Malaking bagay po yan sa akin every time na meron po tayong free reading for Taurus po dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you again for not skipping the ads. So Taurus, ano naghintay sa inyo ngayong buong September 1 to 7? Inhale. And exhale. At the center of your reading, you have the Emperor card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Queen of Cups. Lovely. In the area of what you need, you have the Ten of Swords. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the King of Wands. Ooh, King, dalawang king ang nandito. Napaka maalab itong bagay na to. In the area of your near future, you have the Seven of Cups. Beautiful. In the area of your challenge for the week, you have the Seven of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Three of Swords. Beautiful. In the area of your divine messages, you have the King of Swords. At ang outcome mo for the week, eto yon. Mamaya sabay-sabay siyang bubuksan at the end of our reading. Okay, Taurus? Ano muna lingering energy in your background? You have the Ace of Wands. Ace of Wands all about you having a new idea or new strategy or bagong paraan, no? Parang sinasabihan ka ng spirit guides mo na i-ignite mo yung power mo to start something or action na ng isang bagay. Because Ace of Wands is really about confidence eh. Confidence sa pagsubok sa isang bagay, sa pag atake sa isang bagay na hindi ka nag-iisip masyado ng matagal o hindi mo ini-ignore o hindi mo iniisantabi. Pag nandiyan yung problema, actionan agad. Kailangan ng maalab na action from you, no? Especially this time around is really about you focusing on things. May support ka naman eh. May support ka naman eh. Kaya huwag ka mag-alala. Nakita ko talaga pagkakataon ito. Pagkakataon na itama, gawin, aksyonan, tignan, no? Yung mga bagay na dati ay hindi mo napapansin o hindi mo nakikita, ngayon parang tinatawag ka na ng spirit guides mo at napagkakataon din na, huy, Taurus, nandiyan na yung problema, nandiyan na yung gagawin. Anong hakbang mo? Anong idea mo? Parang ganyan. So you really need to be prepared, be active, most especially po sa inyong planetary and astrology alignment this week. Ano, meron po tayong total lunar eclipse in Pisces on September 7. So it could bring challenges. Kaya kailangan talaga tibay mo ang yung alertness, no? Kailangan talaga kung ano yung problema, matatapalan mo agad, nandiyan ka kaagad, maningas, kumbaga matalas ang isip mo na maghanap agad ng potensyal na tawag ito, potential na backer, kumbaga, para kung ano man ang maganap, nandun ka kaagad, meron ka agad i-apply, kumbaga. So, ngayon, kailangan talaga maalab ang isip mo at hindi ka takot na i-execute yung mga plano na yan. Meron ka rin mga bagay tungkol sa family na kailangan ng atensyon mo, kaya kailangan talaga active ka this time, okay? Napakaganda, Taurus. New start, new beginning. Kaya huwag ka matakot this week, okay? Meron ka mga bagay na pwedeng simulan, meron kang bagay na pwedeng aksyonan at pwedeng parang, try ko kaya yun, try ko kaya ito. Parang meron mga potential na kailangan talaga ng confidence lang in your part and it will be good for you, okay? In your center, you have the Emperor card. Emperor card is all about you having the courage and discipline and also kababaan ng loob na harapin yung mga bagay-bagay. Ano? Pag nakikita mo na yung problema, aksyonan na agad. Upuan nyo na, tignan nyo na. Kailangan talaga ng attention mo this time. Kasi nga, meron tayong napakalaking lunar eclipse in Pisces on September 7. Pasok to sa reading natin, September 1 to 7. Talaga namang may mga bagay na may problema dito, may aayusin dyan, at kailangan talaga nakatutok ka doon, no? Huwag mo iasa sa iba. Pag may naririnig ka na, tingnan mo na at busisiin mo na agad kaysa lumaki pa, ano? Pero talaga yung mga bagay na kailangan natin gawin. Especially here in your career and finance, professional po success and inspiration ay magaganap for you. So kaya huwag kang mag-alala. Kayang-kaya mo tong power na to, no? May tatlong kings ka dito. Meron kang King of Wands, King the Emperor, and meron ka pang King of Swords. Talagang utak at damdamin maalab para ilaban yung gusto mo. Kaya don't quit, don't stop. Huwag kang panghinaan ng loob, kaya mo to. And sabi rito, with your interactions with family, with your support with loved ones, talagang lalakas ang loob mo na ilaban yung mga bagay-bagay. And with Sun and Mercury together, no? In this week, sabi ng spirit guides mo, be prepared and be ready, no, for sudden expenses. May mga gastusin ka ngayong linggong ito. Baka may kailangan bayaran dito, baka bigla-bigla si anak ay kailangan ng ganito, kailangan ng ganyan, o may kailangan bilhin pala sa bahay kasi yung bubong sa kabila nakausli na, kailangan aksyonan, baka matuluan kapag biglang umulan. So ngayon, yung mga biglaan kang expenses. Kaya kailangan talagang harapin na agad. Gawa ngayon eclipse at saka with Sun and Mercury in your area at this time. Ano? So, the Emperor cards being clarified by, you have the Six of Pentacles. Yes, it's all about expenses talaga. Labas, pasok ng pera. Kaya be mindful with your money, with your finances. Focus ka dyan para maisip mo kung ano ba talaga dapat paglaanan ng panahon. Halimbawa, yung bubong na yan, matagal mo nang tinitipid, sabi mo, ay, matagal pa naman, parang okay pa yung butas. Pero ngayon, para madalas na madalas na pag-ulan, aksyon na na. Paglaanan mo na ng pera, kailangan talagang bigyan yan. Pero yung ibang bagay, halimbawa, si Bunso humihingi ng tablet, humihingi ng cellphone, humihingi ng bagong laruan. Naku, naku, sabi mo, marami ka pang laruan dyan. Parang ngayon, linggong ito, maging masinop ka sa pera, hindi pa rin lahat palabas. Kailangan tinitignan mo mabuti kung ano yung dapat paggastosan. Kasi meron kang mga biglaan talagang gastos na hindi mo akalaing paggagastosan mo. No? Kaya kailangan ready ka na may emergency fund ka, handa ka to fight for this. So, ngayon, maging masinop sa pera para makalaban ka lagi pag may kailangan. Okay?
In the area of what you want, you have the Queen of Cups. Queen of Cups, you want love. You want affection. You want to nurture and be loved. And parang gusto mo ng comfortable life. Nakita ko yan for your Taurus. Parang gusto mo ng comfortable feeling na may nag-aalaga sa'yo, may relax sa'yo. Alam mo yun yung parang, ay okay ako, komportable ako, safe ako. Parang ganyan. You want to feel and be comfortable with that love with your life, no? Especially here in your relationship, no, with Mars and Jupiter squaring together in your planetary alignment, sinasabihan ka ng spirit guides mo na be mindful with your interactions and your support by your loved ones. So, yung mga pag-uusap, dapat daw kalmahan, kalmahan mo lang, ano, medyo may mga bagay kang kailangan i-nurture yung mga relationship mo with your family and home, pamilya. It's all about the family, Taurus. Ngayong linggong ito, na kung meron mga dapat na palagpasin, palagpasin mo na lang. Halimbawa, si Bunso, nagwawala. Sabi mo, kailangan ko bang patulan to? Hayaan na natin. O kaya si Pinsan, kinuha bigla yung bag mo sa kwarto mo. Sabi, "Pinsan, pahiram ako nito." Tapos sabi ko naman, "Ay, ano ba yan? Bigla-bigla lang kumukuha." Kung kaya mo naman i-let go, let go mo na. Hayaan mo na. Babalik din naman niya yan. Parang ito yung linggo na pahalagahan mo yung relasyon mo more than the issues. Okay? And saka, ito yung panahon na talaga namang i-cultivate mo yung support group mo. Halimbawa, meron kang ginagawa, meron kang tatapangan mo ngayon eh. Meron kang aasikasuhin ngayon na kailangan ng tapang, kailangan ng sigasig, at kailangan ng talino mo, ng diskarte mo para ilaban yung mga plano mo, no? Kaya ngayon parang nangangailangan ka ng support group. Halimbawa, balak mo mag-exam or interview or application, o balak mo pumunta ng ibang bansa. Parang ngayon sabi mo, "Nanghihina ako, kailangan ko ng support nyo, kailangan ko ng gabay nyo. I want your love, I want your parang security," parang ganyan, no? Kaya importante ngayong linggong ito ang pamilya. Kaya kung may mga gusot, may mga away, i-let go mo na. Huwag mo nang patulan. Let the harmony of peace and love sa family ay mamayani ngayong linggong ito para pagtulay ng buong Setyembre ay ayos kayo, okay? The Queen of Cups is being clarified by you have the Seven of Swords. Yes, Seven of Swords all about working in the dark. Halimbawa, may mga bagay ka na ayaw mong ipagsabi sa ibang tao kaya sabi mo, "Ay nako, baka pag pinagsabi ko to, mahisira lang o ma-jinx o baka kaya magkaroon pa na mga bagay na eche-bureche, maharangan pa." Kaya ngayon kung may gagawin ka, gawin mo na solo. And also enjoy it. Enjoy it, okay? Enjoy it. Nakita ko na kung may gagawin ka man at parang feeling mo, like I said kanina, parang walang suporta, ano, parang walang sumasang-ayon, o parang not everybody is on board sa ginagawa mo na parang, okay, ako lang ba may gusto nito? Pero kung gusto mo talaga yan, talagang malapit sa puso mo, go push. Sige, gawin mo yan. Maging matapang ka at magkaroon ka ng discernment sa kung sino at kung paano mo siya gagawin. Ilaan mo yung tamang effort and time na pabalik din. Dapat sigurista ka ha, Taurus, na kung ano yung nilalaan mo dyan, ibabalik din sa'yo. Kaya ngayon, kung kinakailangan na ikaw lang mag-isa, go! Kaya mo yan. And just enjoy the process. No? Seven of Swords all about doing something that is new. Makabagong paraan. Tugma sila with the Ace of Wands here. Ace of Wands and Seven of Swords telling you, do things na makabago. Ha? Hindi pwedeng yung luma mong ginagawa ay ginagawa mo pa rin ngayon. Eh dati nga hindi umuubre, but i-apply mo pa rin. Halimbawa, yung drum nyo butas, tapos tinapalan mo ng masking tape.
Alam mo nang hindi gumagana, pero ngayon may bagong butas, masking tape na naman ilalagay mo. So parang ganun yung analogy. Kung merong hindi gumagana, palitan at mag-come up ka on a new idea, new plan, para ngayon, kung ano yung bago, bago din ang mangyayaring epekto. Okay? Napakaganda for you. In the area of what you need, you have the Ten of Swords. You need to get back in your life, Taurus. Sa mga pagkadapa, dalawang beses na ito sinasabi sa'yo, in your spread, ano? Dalawang cards ang nag-i-indicate ng pagbangon at pag-move forward from all the pain and suffering na dinanas mo in the past o dinadanas mo ngayon. No? Narinig ko na ito yung panahon na mag-quiet solitude ka muna, no? Ito yung focus on self-care. Kasi nanggaling ka sa pain eh. Nanggaling ka sa sakit, nanggaling ka sa pagkabigo o pagkabagsak. Ngayon, narinig ko na kung gusto mo na mag-solo muna o wag mo na i-share sa ibang tao o parang kung gusto mo muna na wag mo na kumilos, halimbawa natanggal ka sa trabaho, sabi mo, ayoko muna mag-apply, sobrang painful pa. So, namnamin mo yung moment na yan, validate that emotion, no? And feel the pain para matapos na yan, para pag hinarap mo kasi yung pain, pag hinarap mo yung emosyon mo, mas mabilis mo yan mabibitawan at makakapag-move forward ka. Ngayon, damhin mo yan, create your self-care routine, ano? Magkaroon ka ng mga time para magbakasyon, maglibang, hanapin mo ulit ang sarili mo para pag time na ready ka na, makabangon ka ulit at harapin mo ang buhay. Taurus, huwag ka mananatili dyan sa phase of solitude ha. Huwag ka manatili sa paghinto o pagbabakasyon. Dapat pagka bigyan mo lang ang self mo ng 1 to 3 days or 1 week and then bangon ka kaagad. Okay? Kasi sayang ang oras, sayang ang pagkakataon. Nakita ko na blessing in disguise ito. Kung meron man daw natapos, meron ding babalik o meron ding mangyayari na mas maganda pa. Halimbawa, example ko na lang sa akin. Halimbawa ako, hindi gumagana masyado yung trabaho ko dati, yung pangarap ko dati, iniwanan ko yun, yung passion project ko. Ngayon, nag-focus ako sa full-time reading. And sabi ko, yung day job ko, yun pa rin ang ginagawa ko sa araw. Pero ito, kada gabi, ginagawa ko siya. No, kahit puyat po ako, kahit pagod, kahit galing biyahe, ginagawa ko siya. Sabi ko, this is something that I want. And this is blessing in disguise. Kahit nahihirapan ako sa araw ko sa trabaho, pero pag nag-tarot reading ako, gumagaan ang pakiramdam ko, masaya ako. So do something na magpapabangon sa'yo. Kahit gaano kahirap, kahit gaano ka pagod, kahit gaano ka bagsak, meron at meron kang pwedeng gawin na magpapatanggal ng pain na to. Katulad ng ginagawa ko, nagta-tarot reading ako kasi ito yung gusto ko. Ito yung passion ko, no? Away from something na talagang mabigat, nakakapagod, pero ito yung kalayaan ko. Dito ako masaya, dito ako malaya, serving you and giving you the good readings for every week, diba? Parang ganon. So ikaw, hanapin mo din yung magpapagaan sa loob mo this week para totally makabangon ka na and then maharap mo yung buhay moving forward and paunti-unti mararamdaman mo umaayos na yan, nale-let go mo na yung pain and suffering. And okay? So the Ten of Swords rather, is being clarified by the Hanged Man. Yes, upo ka muna, parang dalian. Hanged Man is all about, teka, pause muna tayo, pause, and then Reflect and then think, ano ba yung mga bagay na gusto kong gawin, mga bagay na ayaw ko, kailangan ko ba mag-recharge, kailangan ko ba buuin muna ang puso ko, kailangan kong bumangon, ganyan. So, it's all about you pausing muna. Sabi ko sa inyo, di ba, magbakasyon ka today or this week, no, para makapag-isip ka ng tama. And then, after this week, bangon ka ha, and start over ka na at gawin mo na yung mga bagay na marirealize mong dapat mong gawin moving forward, okay? So Taurus, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Tulungan mo naman ako palakihin ang community natin doon kasi I want also to have our community there. So sundan mo ako sa aking Facebook page. Dalawin mo ako doon, ha? In the area of what's affecting your current energy of the King of Wands, si King of Wands, sinasabi niya, laban sa pangarap, kaya ngayon matapang ka na. Meron kang sisimulan from pagkadapa, alam ko meron ka na naiisip na, uy, try ko kaya to. Uy, gawin ko kaya yan. Most especially sa iyong career and finance. This week, ano, yung professional success mo at inspiration ay malaki, malakas. Ano? Kaya gawin mo yan. And with Sun and Mercury, maging prepared ka daw with sudden expenses. Kaya kailangan talaga, kung ito yung plano mo, ito yung pangarap mo, iihanda mo ang sarili mo with the anticipation of paglabas ng pera. Kasi halimbawa, balak mo mag-apply, halimbawa chef ka, no? Tapos sabi mo, ay balak ko na mag-apply sa magandang hotel. Eh, syempre gagastos ka, di ba? Parang pag preparation, pag sa iyong mga presentation ng pagkain, kaya pagpunta sa pagbiyahe, no? So, meron ka mga expenses sa kaakibat ng mga pangarap mo. So, kaya ngayon, sabi ng spirits mo, maging malinaw sa isip mo yung gusto mo, ha? Para kung ano mo yung gagastosan mo, kung ano mo yung gagawin mo, ay sulit siya, kumbaga. And this time around, huwag ka makikinig sa sinasabi ng iba. Nanggaling ka na from the pain, nanggaling ka na pagkabagsak at pagkabigo. Ngayon ka pa ba naman hihinto? Ngayon ka pa ba naman makikinig sa sinasabi ng iba? Ilaban mo na yun. Walang hiya-hiya, walang takot-takot, walang judgment-judgment. Gawin mo yung gusto mo at magtatagumpay ka. Okay? King of Wands being clarified by you have the Three of Swords. Dalawang beses lumabas is Three of Swords. 3-3. The number 3 is all about love and affection and protection from your loved ones na namayapa na. Taurus. Okay? So ngayon, take time mamaya pag uwi, magsindi ka ng kandila. Pag-pray mo yung mga ancestors mo or loved ones mo na namayapa na kasi pinoprotektahan ka nila at ginagabayan ka nila. Okay? With the Three of Swords confirming your King of Wands, sinasabi dito na, uy, kaya parang hindi ka makaabante na natakot ka, no? Na baka mag-fail ka, baka malugi ka, baka masaktan ka na naman. Kasi dati parang super sakit eh, nasaktan ka na before eh. Pero hahayaan mo ba na yung pain before ay makaapekto sa mga pangarap mo ngayon? Maupo ka na lang ba dyan kasi natatakot ka na baka mag-fail ka na naman? Baka pagtawanan ka na naman? Baka matalo ka na naman? So, wala ka pa nga sinisimulan, parang feeling mo talo ka na agad eh. So, ngayon, huwag mo hayaan na yung past makaapekto sa mga pangarap at i-push forward mo yan with sigasig, with conviction, with kumpiyansa sa sarili, kakayanin mo yan, okay? Especially here, in your near future, doors are opening, okay? You have the Seven of Cups here in the near future. Sabi ng spirits mo, kailangan talaga ngayon pa lang, binubuo mo na yung pangarap mo para makita mo yung mga pintuan at opportunity na nakabukas para sa'yo. Halimbawa, example ko sa inyo kanina, balak mong mag-chef. Pero nag-iisip mo, ay saan kaya akong hotel o restaurant mag-a-apply. So, kailangan ngayon pinaplano mo na. Para pag ginawa mo yan for the next 2 weeks, for the next 7 days or 7 weeks, nakita ko na, makikita mo na yung mga pintuan na magbubukas para sa'yo. Ay, pwede ako dito. Ay, swak ako dyan. Ay, okay pala dun. Buti sinabi mo, may apply pala dyan sa kabilang bayan. Pwede pala ako dyan. So, mga ganyan. So, makikita mo yung mga pintuan nagbubukas kung ngayon palang pinaplano mo na. At hindi ka papapigil sa mga pain mo from the past. Okay? The Seven of Cups being clarified by the Death card. Yes, transformation. Once makita mo na, ay, bukas na yung mga pintuan, ay, pwede pala, may mga options pala ako. May mga pwede pa pala akong puntahan. Doon nagbabago ang buhay mo. Bakit? Kasi hindi na limitado ang mundo mo ngayon eh. Dati nagkakasya ka lang dito oh, sa mga bagay na painful, sa mga bagay na hinayaan mong mapunta sa buhay mo. Pero ngayon sa'yo, tama na, tama na. Kailangan ko na mag-reflect. Kailangan ko na ng bagong bahay, bagong buhay, o bagong pagkakataon. Kailangan ko na ng new strategy para yung mga bagay na gusto ko, makuha ko naman. And here you are. Biglang nakita mo, ay, bukas na. Nandyan na. Parang hindi yun, nakita ko dito na parang yung mga pintuang to, all along nandyan lang yan. Hindi mo lang nakikita kasi nakatingin ka pirme sa mga bagay na to na dapat mo nang sukuan. Pero dahil sinuko mo na yan, ikaw mismo ang nakapansin, ay, may pintuan pala doon. Ay, pwede pala ako dyan. Ay, pwede pala ako doon. Nakikita mo na, bukas na ang awareness mo sa mga pintuang pwede mong puntahan. At doon magsimulang magbago ang buhay mo for the better. Okay? Death card's all about rebirth, transformation. Kaya kung ikaw ngayon ay natatakot ka sumubok, natatakot ka mag-try, nako, wag mong limitahan ang mundo mo. Pwede kang gumalaw, pwede mong i-conquer ang world. Marami pa naghihintay para sa'yo, okay? In your challenge, you have infinite abundance. Yes, kakasabi ko lang, the world is so big, pwede mong puntahan. May mga pinto nagbubukas sa'yo because abundance is infinite. Walang katapusang kasaganahan, walang katapusang pagyabong sa buhay. Kaya abundance is pouring into your life. Huwag mo isipin hanggang dito lang ako, hanggang dyan lang ako. Meron at meron ka makukuha. Huwag mo ikulong ang sarili mo sa limitado mong galawan, okay? Another message, you have walk in beauty. Yes, tignan mo yung kagandahan ng buhay. Huwag mo isipin lagi yung negan. Ay, wala ako dyan. Ay, wala ako nito. Ay, hindi ako dyan. Hindi nila ako tinatanggap. Ano na ako, failure na ako. Hindi. Walk in beauty. Pag natanggal ka sa trabaho o itong bagay na to hindi gumana sa'yo, ay, okay lang. Baka hindi para sa akin yan. Baka meron pang mas malaking bagay sa akin. So, walk in beauty. Lagi mo tignan yung ganda ng buhay more than the negativity. Magdadala sa iyo yan ng hope, ng lakas ng loob, ng kumpiyansa na meron pang darating na mas maganda. At yung ganong mindset, it's a magnet for manifestation. Magnet din yan for prosperity. Kaya laging ganon ang i-wire mo ang isip mo ng ganon lagi ang mindset. Okay, Taurus? In the area of your challenge for the week, you have the Seven of Pentacles. Are you waiting for something na wala ng bunga o nagsasayang ka na ng oras dyan? Ngayon ang panahon para harapin na. Tignan mo na kung may aasahan pa ba ako o wala. Bakit bang yung mga hinihintay ko hindi gumagana o hindi umaandar? Ngayon baka kailangan mo ng bagong strategy, baka kailangan mo ng bagong paraan para itong mga hinihintay mo ay dumating na sa life mo. Halimbawa, May hinihintay ka about a certain job. Sabi mo, bakit ganun? Bakit pasa ako ng pasa pero walang nangyayari? Sabi ng spirits mo, oh, ngayon, kailangan mong gawin bagong strategy. Parang meron kang kailangang i-tweak o ilihis o baguhin ng atake para yung hinihintay mo dumating na. Halimbawa, meron kang hinihintay din about a certain call from someone. Parang, tawagan ko ka na kaya? Ako na kaya mag-inquire? Ako na kaya mag-update para malaman ko kung naghihintay pa ba ako sa wala dito? Parang ganyan. So, narinig ko na don't waste your time in waiting for something na ramdam mo naman na wala na. Ngayon, kailangan taga harapin na and kailangan ng attention mo, no? Go for it and do it this time para magkaroon ka ng tapang and do more in life, okay? The Seven of Pentacles being clarified by you have the Four of Wands. All about your stability, your family, no? It's all about your relationships. Meron kang mga bagay na narinig ko parang super focus ka sa work, kaya yung pangpamilya eh baka makalimutan mo o baka makaligtaan mo. Baka may concern na with the family and friends and relationships na kailangan pa ng attention mo, hindi mo masyado nakikita. Kaya ngayon, sabi ng spirits mo, i-evaluate mo daw yung mga pinapahalagahan mo. Kailangan balanse, no? Nakita ko na kumapit ka pa. I don't know why. I'm hearing that kumapit ka pa. Parang you're on the brink na. Parang malapit na malapit ka na daw bumitaw eh. Nakita ko yan eh. Parang hindi mo na kaya eh. Parang ito ba yung gusto ko? Ito ba yung para sa akin? At nakakaligtaan mo na yung mga bagay pampamilya? Na yung parang wala ka ng time for the kids, wala ka ng time for the parents, o mag-relax, no? Ngayon, I'm hearing itapon mo daw yung fear and pangamba na darating ba, darating ba, darating pa. Parang lagi ka daw nakatutok kasi. Parang tutok ka tutok ka to the point na kada galaw nakikita mo at naiinip ka at nakataranta ka, nawawalan ka ng pasensya. So ngayon, bitaw ka panandalian, enjoy mo yung buhay mo, and time and time again, saka ka tumingin, saka mo i-evaluate para alam mo yung mga tamang hakbang. Pero ngayon, bumitaw ka muna and enjoy life. Yan nakita ko for you eh. Kaya ka naiinip, kaya ka natatakot, kaya ka parang natataranta kung mangyayari pa ba o hindi. Kasi super tutok ka sa outcome. Ngayon, just enjoy the process. Enjoy the process. Kung talagang gusto mo yan at ayaw mo bumitaw, Taurus, kita ko naman, nararamdaman ko yung ayaw mo bumitaw eh. So, respeto ko yan kung ayaw mo bumitaw. Parang feeling mo, gusto mo yan. Pero ngayon, kailangan mo munang i-enjoy para makahinga ka, okay? In the area of your fortune, you have the magic within you is growing stronger. Use it wisely. Meron daw kapangyarihan sa puso mo, maalab, intuition yan, o tapang na gawin ng isang bagay. Go push. Pakinggan mo yan and use it wisely, okay? Another message you have, a mystical force is guiding you, trust in its wisdom. Yes, kung meron ka naiisip na parang gusto kong gawin yan, parang ito yung pangarap ko, pero may kabatakot, pakinggan mo lagi ang damdamin mo kung anong gusto mong gawin. At yun yung mga spiritual guide mo na nag-push sa'yo patungo sa tamang landas, okay?
Another message, you have a new beginning is on the horizon. Embrace it. Yes. Kung may pagkadapa ngayon, sinasabi ko naman sa iyo kanina, bagong simula, bagong umaga ang darating para sa iyo. Kaya wag na wag ka nang papayag na nakalugmok ka lang dyan. Sabi ko nga sa inyo kanina, nirespeto ko yung pag-stay mo. Baka gusto mo pa rin mag-stay dyan at ayaw mong gumalaw, okay lang. Nasa iyo naman ang pagpapasya. Pero talaga nakita ko ito, challenge sa'yo, ipag-iwan sa isang bagay na nagiging harang para kunin mo talaga yung tinutumbok ng buhay mo. Parang you need to go on a new direction na swak para sa'yo eh. Pero kung yan talaga ang gusto mo, nasa sa'yo yan, Taurus, okay? Especially in your fortune, you have the Three of Swords. Three of Swords all about letting go, release, moving forward without the need of going back. Okay? Because Three of Swords is talagang natuto ka na eh. Nadala ka na eh. Mapanakit yon, makadurog puso, pero ikaw kinaya mo. Survivor ka, Taurus. Survivor ka. Kaya palakpakan mo ang sarili mo today. And magkaroon ka lagi ng mindset ngayon na bagong simula, bagong buhay. Kung gusto mo lumipat na ibang bansa, lumipat na ibang bahay, lumipat na ibang trabaho, lumipat na ibang career, kung saan doon mabubuo ka ulit. Okay? Kung saan doon mababalik mo yung dating ikaw na sinira at dinurog dito sa mga bagay na ginawa mo before. Ngayon, magsimula ka ulit, huwag ka matakot, kaya mo yan, and i-rebuild mo ulit ang buhay mo. And huwag mong isipin na yung nangyari before ay mangyayari ulit ha. Mangyayari lang yan kung talagang hindi ka natuto. Pero kung natuto ka naman doon, hindi na mangyayari yan. Wise ka na ngayon, okay? The Three of Swords is being clarified by, you have the Judgment card. Judgment card is all about pagising. Pagising na, huy, bagong buhay na. Huy, tinatawag ka na ng spirit guides mo. Siguro, madalas ka makapanaginip ng malinaw na malinaw, o meron kang number sign, angel sign, o kaya angel number, o kaya mga quotes, o kaya song lyrics na parang naapektuhan ka. That is your spirit guides giving you signs this time na dapat mo daw pakinggan. Okay? Kung may kutob ka, may tawag ka na damdamin na yun ang katotohanang nalaman mo, aksyonan mo. Okay? And walk through life with that truth. Yung katotohanan daw na makukuha mo this time, mapanakit, masakit, okay lang yan, damdamin mo, pero dapat lagi kang aabante. Huwag na huwag kang papayag na, okay, ito ang katotohanan, nalaman ko lang, pero wala kang gagawin. You have to take action on the calling or the truth na nalaman mo para moving forward, maitama mo ang lahat. At nagsisimula na yun ngayon. Gising na gising ka na, meron ka ng bagong gagawin at handa ka ng humakbang. So congratulations, moving forward is beautiful for you. Nakabangon ka na, nakabawi ka na, at handa ka na ulit lumaban. Okay? In your divine messages, you have what do you need to release? O, kakasabi ko lang kanina, ano yung mga bagay na dapat mong pakawalan in order for you to gain more in your life? Yan ang mga dapat mong sagutin ngayong linggong ito, Taurus. Another message you have, adjustments are required. Yes, sa pagbangon, sa pagre-reflect, sabi mo, teka, tama na, bitawan ko to, pag-iisipan ko muna, meron kang bagong simula, bagong strategy, kailangan mo talaga na mag-adjust dyan. Isipin mo kung ano yung tamang strategy, tamang paraan, kung kailangan ko bang lumiko, kailangan ko bang lumiyad, kailangan ko bang tumingkayad, kailangan ko bang magtipid ng pera, sabi ko nga sa inyo kanina, di ba, para meron kang mga biglaang expenses ngayong linggong ito, na kailangan mo talaga maging masinop sa pera mo para meron kang bala panggastos kung kinakailangan. Kaya, kailangan talaga mag-adjust ka ngayon, magtipid, magtipid, magtipid para kung may kailangan gastusin ay handa ka. Okay? In your divine messages, yes, King of Swords is a card of mind.
Card of isip, card of strategy, and a card of taking action. Narinig ko na may mga tao daw sa buhay mo na kailangan mo ng bitawan, Taurus. Probably sila yung dahilan kung bakit ka nagkaroon ng pain, kung bakit ka nalugmok o nadapa, no? Parang kailangan talaga aksyonan at bitawan at sukuan. Narinig ko din na parang kailangan mo daw maging tapat at totoo sa mga taong ito na parang, huy, masyado nyo na akong inaapakan. Huy, masyado na yan. Di ko na kaya yan. Bitawan ko na kayo. Parang ganyan, no? Ngayon, be discerning. Maging ma-action ka. Sabi ko nga sa inyo, kung meron kailangang ayusin sa pamilya, ayusin na. Huwag nang i-ignore, huwag nang isantabi sa gilid. Kung nandiyan yung problema, harapin agad at aksyonan agad. Okay? The King of Swords being clarified by the Sun card. It's all about your clarity. Okay? Sun is all about pagkalinaw ng isip. Kaya kung itong bagay na to ay parang hindi ko maintindihan, tignan mo ng mabuti, baka yan ang makaayos sa problema. Kung itong pamilya, may problema kay anak, ramdam mo na parang may something, kausapin na para malinawan ka sa gagawin at alam mo yung right big step. Okay? Ngayon, kailangan talaga malinaw sa iyo lahat ng bagay para alam mo yung gagawin mo at solusyon mo doon. Okay? Lalo na pagdating sa pamilya at relasyon. Kailangan with the eclipse kasi magkakaroon ka dyan ng mga issue-issue kaya kailangan mo talagang maging kalmado at gawin yung tamang paraan. Okay? Linaw and positivity is your key. Ang outcome mo yan, but first bigyan mo kita ng fortune cards. Una-una, you have dark woman, babae daw na morena o itim ang buhok. Kailangan mo daw kausapin siya, baka may concern sa kanya. Another message, you have a bouquet, compliments from admirer. Ooh, para may daw papasok daw na bagong pag-ibig. Congratulations. Baka meron daw magparamdam sa'yo, magbibigay sa'yo ng bagong simula pagdating sa aspeto ng iyong pag-ibig. Another message, you have lobster, financial pinch. Yes, kakasabi ko lang, kailangan magtipid ngayong linggo to sa pera, ha? Kasi marami kang gastusin. Okay? Another message, you have vulture, depression, anxiety, worry that someone is against you. Yes, ito yon. May mga worry ka and pain from the past, kaya ngayon parang humahalo na sa present life mo. Sabi mo baka may humarang na naman, baka may mapanakit na naman, baka may etche-burecheng hadlang na naman. Huwag mo isipin yon. Baka nag-worry ka lang over nothing. Kailangan think positive with the sun here, okay? Ang outcome mo, Taurus, ito yon. But first, ihanda mo na ang isang tanong. Sasagutin ko po yan after this. So, ang outcome ni Taurus for September 1 to 7, you have, wow, the Nine of Pentacles. All about you. Having self-care, self-love, no? It's all about your independence, no? Kung ano yung mga bagay na gusto mo for yourself, kailangan ina-enjoy mo. Yung mga pinupundar mo, dapat yun napapakinabangan mo. Yung sweldo mo, kahit paano, dapat meron kang tinatabi for yourself para meron kang sariling ipon, meron kang sariling mapagkukunan, pagkailangan. Ngayon, kailangan mo daw i-enjoy yung buhay na meron ka. At huwag mo daw bigyang buhay yung mga negatibo at pain na pinanggalingan mo. Ito na yung panahon na babangon ka na, di ba? Kaya enjoy life again. Kung kailangan mo mag-solo muna, quiet solitude, or center your self-care, gawin mo. Kung gusto mo pumunta doon, bumiyahe mag-isa, o mag-park mag-isa, o sa kwarto lang mag-isa, gawin mo yan. Because it's all about you. Your own love and happiness and charisma and beauty. Pahalagahan mo yan today, okay? The Nine of Pentacles is being clarified by, you have the World card. Wow, wow, wow.
Pagkatapos sa linggo ito, nakikita ko na yes, makatapos mo na yung cycle of pain. Meron ka daw bagong sisimulan na magpapaabante sa buhay mo. At kaching-kaching ito ha. Baka balak kong simulan ng negosyo o sideline o bagong career o bagong pagkakakitaan. Maganda nga abutin mo dito. Pera na bibigay sa'yo ng success and acknowledgement. So congrats, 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 congrats para sa'yo. Napakaganda ng outcome mo for the week. Makakabangon ka na sa pagkalugmok. May pera ka na at sa tagumpay na naghihintay para sa'yo. Okay? Taurus, that is your September 1 to 7. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. Close your eyes and concentrate on this one question, okay? You have 1 and you have 2. Bigyan din kita ng angel card to clarify all of this dahil ang angel mo katabi mo ngayon, clarifying this question para sa'yo, okay? You have 1, you have 2. Okay, open your eyes, Taurus. Inhale. And exhale the answer to your question. You have the Seven of Cups in reverse. You have the Magician card in reverse. You have compromise and you have peaceful resolution. Kung ano man daw magiging outcome ng question mo, Taurus, magiging payapa kang tanggapin yan. Okay? Sabi ng angel mo. And makipagkompromiso ka, makipag-usap ka, makipaghuntahan ka, palitan kayo ng kuro-kuro para makuha mo yung equal give and take sa question mo. Kasi parang unfair ang narinig ko, unfair. And hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw, hindi mo siya magawa sa buhay mo kasi parang maraming harang. With the Seven of Cups, marami pa daw dyan. Marami pang ibang bagay, kaya makipagkompromiso ka pa, makipag-usap ka, baka kasi makita mo pa yung pwede sa'yo at pwedeng hindi. Baka pinipilit mo yung isang bagay ay meron palang mas higit pa. So ngayon parang nawawalan ka ng option o litong-lito ka na, no? At ngayon hindi ka makakilos. Kaya the answer is no because nakita ko na it is not working for you. At kailangan mo pang busisiin yan, aralin pa kung ano yung gagana for you, okay? Ngayon, magulo pa at parang hindi pa siya pwede. It's not coming in your manifestations and in your reality today, okay? So Taurus, it's a no for you in your question. So Taurus, that is your September 1 to 7 reading at pati na rin inyong isang tanong. Comment down below kung nakaresonate kayo. Thank you again for watching Andulo Taurus. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.